Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong i-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. At pakikalat na rin po ang ating video mga kalalabs ba, para makatulong din tayo sa ating mga kapwa content creator dahil usong-uso po ito ngayon dahil nagtataka po sila mga kalalabs. Kahit hindi pa sila monetize, bakit nagkaroon ng ads ang kanilang mga reels o kaya ang kanilang in-stream ads. Pero hindi nila alam ang reason, nini-screenshot nila, pinopost nila as a photo or kaya ginawa pa nilang reels. Natutuwa sila na nagkaroon ng ads dahil minsan kapag sinasabi nga natin may ganyan, ang sasabihin ng kapwa natin content creator, uy, congrats dahil malapit ka na magkaroon ng ads on reels. Pero hindi po yan totoo mga kalalabs. Or ang iba naman sasabihin nga na pinagkakitaan ka na ni Meta niyan dahil mayroon ka ng ads pero hindi ka pa monetize. Hindi rin po yan totoo mga kalalabs dahil alam po natin mayroon mga siyang mga platform na uh, kung alam nyo ang A B testing mga kalalabs, yan po ay nagbibigay po siya, uh, nagtitest po siya ng mga ads, iba't ibang klaseng ads kahit hindi monetize or non-monetize, monetize or non-monetize, nilalagyan niya po ng ganyan. Yan po mga kalalabs, huwag nyo pong screenshot na gawing reels or kaya i-post ninyo mga kalalabs na may ads dahil isa po yan sa, sa inyong malabag na prohibited formats. Hindi man sa ngayon na magkaroon kayo ng violation, pero in the future, yan po ay belong sa kanyang prohibited formats. Yan ang number six na embedded ads. Yan po ang sinasabi ko sa inyong halimbawa na uh, na belong na po siya sa ano nga ba to? Sa advertisement na Meta, tapos ni-screenshot nyo, tapos promote nyo rin as a reel sa inyong mga content. Yan po ay hidden violation po yan mga kalalabs. I'm sure, wala man sa ngayon, kapag mag-apply po kayo mga kalalabs, marireject talaga ang inyong application dahil yan po ay isang violation na nilabag nyo ang embedded ads sa kanyang prohibited format. So yun lang po ang ating topic for today. Iwas-iwasan nyo po ang magganyang uh, content mga kalalabs. Marami tayong pwedeng makontent. Huwag lang po yung mga nabilong sa kanyang prohibited formats kung tayo ay gustong ma-monetize dito sa Meta World. I hope nakatulong. Thank you for watching.